Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega. Dahil live naming ihahatid ang positive news sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Tampok ang mga makukulay at natatanging mga likhang sining, muling binuksan sa publiko ang The White Room Gallery para sa kanilang year-ender exhibit na pinamagatang Spirit of Thanksgiving. Ang iba pang detalye panoorin sa The Better News Report na ito. Tampok ang mga makukulay, mahuhusay at natatanging mga likhang sining, muling binuksan sa publiko ang The White Room Gallery para sa kanilang year-ender exhibit na pinamagatang Spirit of Thanksgiving. Bilang pagtatapos ng twenty twenty-four at sa ikalimang matagumpay na exhibit ng The White Room Gallery ngayong taon, muling nagsama-sama ang ilan sa mga natatanging personalidad sa larangan ng art. Tampok ang kanilang mga makukulay at mahuhusay na mga likhang sining mula sa traditional hanggang sa contemporary art para sa kanilang year-ender group show na pinamagatang Spirit of Thanksgiving. Ayon kay dating Department of Education Secretary at kasalukuyang Innotech Center Director na si Leonor Magtolis Briones, masaya umano ito sa narating na tagumpay ng gallery at ng kanilang mga nakasama sa kanilang journey.
It has been a very successful year for White Room Gallery. We are, this is our fifth exhibit. Tapos the artists went to Milan. They raised money, nag-sale sila ng paintings nila para pong pamasahe and, and all that. And we have invited also leading uh, artists, yung mga mature na established na six-figure types of ano artists nakapunta na dito. And so there is much to be grateful for.
Dagdag pa ni Briones, kasabay ng pasasalamat nito sa mga sumusuporta at tumatangkilik sa exhibit, ay binigyang diin din nito ang patuloy nilang adbokasiya, ang pag-iisa ng science, technology at ng humanities.
Uh, of course, uh, I'm very grateful for the public uh, response because Uh, we have always separated science, technology, A I, digital learning from the humanities. We never forget that we are human beings. At saka nagagamit natin, instead of being edged out by A I, we are using A I to make more beautiful objects of art.
Samantala sa pinagsama-sama namang unique arts ng higit sa dalawampung artist na kumumpleto sa The White Room Gallery, isa nga sa naging highlight ay ang The Victor ni Raymer Gacutan na gawa mula sa mga gamit na staple wires na sumisimbolo umano sa tatag at pagkakaisa ng pamilyang Pilipino.
It's actually about the triumph of the Filipino family. Uh, it's uh, parang yung strength in numbers, yung cohesiveness of the Filipino family uh, through whatever difficulties in life, uh, lahat ng mga problema natin, corruption and everything. As long as your the family to, is together, you can overcome it. Parang ganun. That's why it's called the Victor.
At dahil papalapit na nga ang Kapaskuhan, isa pa sa naging highlight ay ang acrylic painting ng mga awit at dating miyembro ng The Company na si Ruben Lorente na pinamagatang Pasko Na, na halaw umano sa kanya mismong awitin.
So the first thing that came to mind is Christmas. At yung awit na ginawa ko for that during that recording is called Pasko Na. So yung linya na yon na halaw sa mga salit, mga linya ni Arnel de Pano, the composer of Lead Me Lord and Dakilang Katapatan. Yes, were the words na that de- that are depicted in in this painting. And since it's spirit of um, Thanksgiving, ito yung nakita ko na mangyari, yung maging makulay, uh, bright, uh, very positive, optimistic, and and it's it's filled with God's presence, with God's spirit. So so there.
Pumukaw rin ang atensyon ng mga bumisita sa gallery ay ang Time Changes Acrylic on Canvas Paint ni Hoche Briones na inspired naman sa fantasy and imagined worlds. Samantala, narito naman ang kompletong listahan ng mga artist na pumuno sa ikalimang exhibit ng The White Room Gallery. At kung ito na ang pagtatapos ng exhibit ngayong taon, narito naman ang dapat nating abangan sa mga susunod pang exhibit ng The White Room Gallery sa susunod na taon.
So next year, our program will uh, include uh, the pairing of science and technology experts together with uh, artists. So included in that program are areas in science and technology such as indigenous technology, architecture. Uh, we have something from the Liter of Light.
Mula rito sa SEAMEO Innotech The White Room Gallery para sa M B C T V Network News, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Binigyang pagkilala ni Pangulong Bongbong Marcos sa Malacanang ang Philippine Chorale Group mula sa naiuwi nitong karangalan sa bansa sa sinalihan nitong prestiyosong international competition. Ang iba pang detalye alamin sa report ni Rose Babiera.
Kinilala ni Pangulong Bongbong Marcos ang mga Philippine Chorale Group na nag-uwi ng karangalan sa bansa mula sa mga international competition sa ginanap na Gintong Parangal, honoring the Champion Choirs of two thousand twenty-four sa Malacanang. Kasama ang First Lady na si Liza Araneta Marcos, bahagi ng seremonya ang pamamahagi ng Pangulo ng one point four million na cash incentives para sa mga honorees. Kabilang dito ang University of the Philippines Manila Chorale, Quezon City Performing Arts Development Incorporation Concert Chorus, Sola Gratia Chorale, University of Mindanao Chorale, Los Cantantes de Manila, Imusicapella at University of Santo Tomas Singers na kinatawan ng musikang Pilipino sa kani-kanilang sinalihan na global competition. Bawat grupo ay nakatanggap ng two hundred thousand pesos at plaque of appreciation. Sa kanyang talumpati, binigyang diin ng Pangulo ang pagkilala sa mga talento ng mga Pilipino, lalo na sa pag-awit na aniyay hindi basta-basta at talagang pang world class. Sa likod ng mga karangalang ito, mas binigyang halaga ng Pangulo ang pagkilala sa musikang Pilipino na bahagi ng kultura at buhay ng bawat isa.
Not only because you have achieved such greatness in the international arena, but because you have, in, the, in doing so, you have shown once again that very important part of the Filipino culture, which is music. And it is not any music that we, that, that, that we are now promoting. It's Filipino music.
Umaasa naman si P B B M na ang karangalang ito ay magiging simula ng pagkilala sa mga alagad ng sining na patuloy na nirerepresenta ang husay ng mga Pinoy sa kani-kanilang larangan sa buong mundo. Para sa M B C T V Network News, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Target ng Department of Agriculture o D A ang isang bilyong pisong halaga ng foreign financing para mapalakas ang sektor ng agrikultura sa Pilipinas. Ang mga detalye pa sa balitang yan, tinutukan ni Mili Borja.
Posibleng umabot sa labing isa hanggang labing apat ang bagong financing project ang inaasahang magpapaangat sa sektor ng agrikultura sa bansa. Yan ang sinabi ni Department of Agriculture Assistant Secretary Arnel de Mesa sa ginanap na Kadiwa ng Pangulo Expo twenty twenty-four PressCon, kung saan magiging kapartner nito ang World Bank, Asian Development Bank o A D B at French Government. Kabilang sa naturang programa ang isang bilyong dolyar na Philippine Sustainable Agriculture Transformation Project. Ayon kay De Mesa, sa oras na maselyuhan ang naturang loan project sa June twenty twenty-five, maituturing na itong isa sa pinakamalaking proyekto ng kagawaran.
Sa kasalukuyan, nagsimula ng scoping mission para sa three hundred million dollar project sa Micro, Small and Medium Access to Finance and Climate Resiliency Project dahil na rin sa tulong ng World Bank. Naaprubahan na rin ang two hundred fifty million dollar solar irrigation project at one hundred forty million dollars grant para sa project preparation ng port installations, pipe irrigation system at aquaculture project. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman para sa mga kababayan natin sa Central Visayas. Umabot kasi sa two hundred thirty-three thousand na mga individual ang mabebenepisyuhan ng libreng Wi-Fi program ng Department of Information and Communication Technology o D I C T. Ang iba pang detalye sa balitang yan, alamin sa report ni Arnold Herrera.
Umabot sa mahigit two hundred thirty-three thousand na individual ang nakinabang sa libreng Wi-Fi program ng Department of Information and Communications Technology o D I C T sa mga pampublikong lugar sa Central Visayas. Ang bilang na yan ay mula sa one thousand ninety-seven na mga paaralan, opisina ng gobyerno, ospital at iba pang pampublikong lugar sa naturang rehiyon. Sa Bagong Pilipinas Forum, sinabi ni Ramil Jeff Taboso, Assistant Regional Director ng D I C T seven, na apat na raan at anim na pung free Wi-Fi for all sites ang matatagpuan sa Cebu, tatlong daan at tatlumpu naman sa Bohol, dalawang daan at tatlumpu't dalawa sa Negros Oriental at pitumpu't lima naman sa Siquijor. Bukod pa rito, ginagamit din ng Mobile Operation Vehicle Emergencies o MOVE para sa paghahatid ng mahusay na Internet Connection Service sa siyamnapu't apat na national government agencies, mga local government unit, mga college, university at mga government-owned and controlled corporation sa Central Visayas. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nakatakda namang maglunsad ang Department of Agriculture o D A ng isandaan at pitungput siyam na kadiwa ng Pangulo o centers bago matapos ang taong twenty twenty-four. Saklaw ng programa ang pagpapatuloy ng ipinagmamalaki nitong abot kayang twenty-nine pesos na kada kilo ng bigas at pagbebenta ng murang Noche Buena items para sa darating na Kapaskuhan. Ang mga detalye tutukan sa report ni Rose Babiera.
Alinsunod sa direktiba ni Pangulong Bongbong Marcos na sikaping gawing mas mura ang mga bilihin, ibinahagi ng Department of Agriculture o D A ang plano nito na maglunsad ng isang daan at pitungput siyam na kadiwa ng Pangulo bago matapos ang taon. Sa kadiwa, direktang makakapagbenta ang mga magsasaka at producer ng kanilang mga ani. Sa pamamagitan nito, nasisiguro na may kikitain ng mga magsasaka. Gayun din ay natutulungan nito ang pangangailangan ng mga mamimili na makakuha ng pagkain sa abot-kayang presyo. Kabilang dito ang programang Rice for All na nagbebenta ng well-milled rice sa halagang forty-two pesos at twenty-nine pesos program.
Ayon kay D A Assistant Secretary Genevieve Guevara, mahalaga na ang pagpapalawak ng Kadiwa ng Pangulo ay hindi lamang nakasentro sa Metro Manila, kundi pati sa ibang rehiyon. Bukod sa ekspansyon ng Kadiwa ng Pangulo, target din ng kagawaran na makakuha ng apatnapu't limang sasakyan na magagamit ng tatlumpu't dalawang Kadiwa on Wheels. At sa papalapit na Pasko, nangako naman ng D A na makakabili ng mas murang Noche Buena items ang mga publiko sa Kadiwa. Dagdag pa rito, ibinahagi rin ni Guevara na may malalaking kumpanya at restaurant na lumalapit sa kanilang opisina upang makipagpartner. Nais nitong kumuha ng mga supply sa kanilang mga negosyo direkta mula sa mga magsasaka sa pamamagitan ng Kadiwa. Sa kalagitnaan ng twenty twenty-five, target ng D A na makapaglunsad ng tatlong daang Kadiwa ng Pangulo Center at isang libo limang daan naman sa pagtatapos ng Administrasyong Marcos. Para sa M B C T V Network News, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Dinomina ng Pinay swimmer na si Francesca Tan ang katatapos lang na Open Artistic Swimming Championships twenty twenty-four na ginanap sa Singapore. Nasungkit kasi nito ang tig-iisang gold, silver at bronze medal sa naturang tournament. Para sa Balitang Sports, ihatid yan ni Mili Borja.
Muli na namang nanaig ang galing ng Pilipino sa katatapos lang na eighteenth Singapore Open Artistic Swimming Championships twenty twenty-four na ginanap sa O C B C Aquatic Center sa bansang Singapore. Wagi ang Pinay swimmer na si Francesca Carmina Tan matapos nitong makuha ang ginto sa Solo Free Group D Open Seniors. Maliban dito, nakuha rin ni Tan ang silver sa Solo Tech Group C fifteen to nineteen Juniors at bronze naman sa Solo Tech Group D Open Seniors. Taong twenty eighteen nang mag-debut ang Pinay athlete sa Singapore Open. At matapos ang anim na taon, nagbalik ito para dominahin ang artistic swimming competition. At yan ang mga latest updates sa mundo ng sports. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa mundo ng showbiz. Toni Gonzaga, Rhian Ramos at Jane De Leon nominado sa Ima wa Ima Asian International Film Festival twenty twenty-four. Ang mga detalye panoorin sa report ng ating showbiz Angel.
Ilang Pinoy celebs ang nakasungkit ng nominasyon sa Ima wa Ima Asian International Film Festival twenty twenty-four sa Japan. Kabilang na riyan si Toni Gonzaga na nominado bilang Best Actress Dramatic Role Full and Category para sa kanyang pagganap sa Philippine adaptation ng My Sassy Girl. Nominated naman for Best Performance in a Featured Role si Rhian Ramos para sa Pulang Araw. Dito makatapat niya sina Ynez Veneracion, Riz Azul, gayon din ang iba pang aktres mula naman South Korea, Japan at Singapore. Susubukan ding mapanalunan ni Shake, Rattle and Roll Extreme star Jane De Leon ang Best Actress Award for Suspense Thriller Horror category.
Habang di rin papahuli ang mga aktor na sina Alfred Vargas at Will Devaughn na nominado naman bilang Best Actor sa ilalim ng Drama Full-Length Category. Nakatakdang ganapin ang awards night sa December one sa Sumiyoshi Main Hall sa Osaka, Japan. Para sa D Z R H T V, ito po ang inyong Showbiz Angel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan po ang mga balitang pampa-feel better para sa inyo. Hanggang sa susunod po na episode para sa mga balitang hatid lamang ay good vibes. Kaya naman, para sa ating mga live streamer sa website, palagi lamang pong tumutok at kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay. Kung alam mo ang The Better News. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.